Ang pangalawang libro ni Samuel. Ang pangalawang libro ni Samuel ay karugtong ng unang libro ni Samuel. Kwento ito ng paghahari ni David. Nakasulat sa librong ito ang tungkol sa pakikipaglaban niya sa mga bansa para mapalawak ang sakop ng paghahari niya. Pinakilala si David sa librong ito bilang isang taong totoong nagmamahal sa Diyos. Sa pagmamahal niya kay Lord, nagplano siyang magtayo ng temple para sa Diyos. Pero sinabi ni Lord na ang anak ni David ang magtatayo ng temple. Pinakita rin sa librong ito na kahit si David na totoong nagmamahal kay Lord ay hindi exempted sa pagkakasala. Talagang grabe ang nagawang kasalanan ni David, nakipagtalik siya kay Bathsheba na asawa ni Uriah at pinatay pa niya si Uriah. Dahil dito nagalit si Lord kay David at naging magulo ang pamilya niya. Kahit na ganun, naging loyal at mabait pa rin si Lord kay David dahil pinagsisihan niya ang mga kasalanan niya. Sa pangalawang libro ni Samuel, pinapakilala si Lord bilang Diyos na may wagas na pagmamahal at awa para sa mga taong tunay na nagsisisi at tumatalikod sa kanilang mga kasalanan.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Bibliya, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Bibliya. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos.
Call his name.
God bless.
Jesus. Mountains move. Jesus. He's the rock, the truth, the flame. Yesterday, today, the same. Call his name.